Paano kung nalaman mo mga senyales ng puso? Paano kung isang araw nalaman mo na matagal na pala akong nagbibigay ng motibo? Mga banayad na pahiwatig, mga tahimik na senyales. Isang ngiti dito, isang matagal na tingin doon at ngayon handa na akong sagutin ka. Paano kung nalaman mo na bawat salitang binibigkas ko, bawat tawa na pinagsaluhan natin, bawat sandaling ninakaw ay bahagi ng aking puso, piraso ng aking kaluluwa na umaabot sa'yo, umaasang makita mo na nandito ako naghihintay, handang maging tayo. Paano kung mapagtanto mo na ang aking katahimikan ay hindi kawalang interes, kundi tahimik na pag-asa, isang dasal na maintindihan mo na ang puso ko para sa'yo, na ang isip ko ikaw. At ngayon, handa na akong sabihin ito ng malakas. Paano kung nakita mo na bawat pag-iwas ng tingin ko ay upang itago ang pamumula, ang bilis na tibok, ang takot sa pagtanggi, ang pag-asa sa pagtanggap? At ngayon, handa na akong harapin ang lahat upang sabihin sa'yo na pareho ang nararamdaman ko. Paano kung isang araw nalaman mo na nagbibigay na pala ako ng motibo, sinasagot na kita? Nabukas na ang puso ko at ngayon, handa na akong mahalin ka ng buong buo, ng buong pagkatao ko.